Napagod yung mga kabady ko, guys. Nagreklamo na. Ilang lakad pa lang, pero naramdaman na nila yung sakit na nararamdaman nila. Kasi nga, hindi na sila sanay sa mga umakyat ng bundok kasi dito rin sila galing ng mga bata pa. Kahit ako naman, napapagod na kasi matagal na ako na hindi na umakyat ng bundok. Siyempre, dito tayo galing. Siyempre, babalik din tayo dito. Di ba? Medyo malayo pa, buddy. Mga buddy. Medyo malayo pa yung lalakarin.
May uyod na na.
Yeah.
Wala pa gumagat, bangaw na eh.
Oh.
No. Lago pag nakagat ka na, may uyod na na.
Guys, bundok. Mainit na. Whew. Grabe, guys. Na-experience naman ako ng ganito. Whew. Medyo malayo pa. Nagpasama ako sa mga utol kong hoodlum. Dahil di ko alam yung ano, di ko alam yung sinasabi nila na pugad ng ibon. Tawag dito sa amin ay alimukon. Yan yung paligid, guys. Yun. Daming mga nyog dito. Yun, una-una na ng dalawa. Medyo anahay na dito yung daan. Grabe na yung pawis ko. Tumutulo na. Matagal na rin ako kasi, mga buddy, na hindi nakaakyat ng bundok. Yan. Sige, ano masasabi mo?
You are the chicken.
Ah, chicken. Chicken suwa. Dito tayo. Ipot kay. Ay, parang galing nilagay ko dito. Ah, nandito na daw, guys. Ay, mga buddy. Yung sinasabi na pugad ng ano.